Going na eh! Ay, going Batis! Magbabatis muna tayo. Walang pasok. Going na Batis.
Kaya mo to. Seven reservation, no? 7,500. 1,000 monthly.
Saan tayo bahala? Saan tayo bahala? Dito nga sa gitna daw, sa gitna. Ay, hindi ako sa gitna. Ano mo para may lalabas? Kahit saan yan, oo. Eh, ito yata, ito. Ito puti, ito puti. Umulan naman ito. Umulan na. Ano, dito pa rin kami. Kahit maulan, go, go, go. Nagtatampisaw kami sa batis ngayon. Titignan natin kung marami naliligo. Ay, mauna. Na, mauna. Na, mauna. Hindi pa tayo nakarating sa ano. Hindi pa tayo nakarating sa Batis. Inulan na na tayo dito sa biyahe. Patay.
Nakarating basa na.
No. Na, muna.
Lubog ang batis.
<laughs> Oo nga, no?
Huwag na, ulan. Paano yan?
Ay, marami, marami kaya naliligo sa bahay. Meron na talaga.
Kaya maligo na ang dinig ko.
<laughs> Baliktad, baka baliktad. <laughs> Ah, hingi ng candy, pera.
Oo, tapos loko-loko.
Ang layo naman ang candy sa pera. Hindi na talaga na patinig ko lang. <laughs> Bakit na ka na mo? Kaya maulan. Ayan na, bakit? Wala.
Bobo,
Wala ba kaya mo?
kaya ka. Uy, may kural na mo.
Ha?
<laughs> May harang.
Ay? Hindi na maligo?
Meron yan. Ayun, oh. Oh, may bayad yata. Oh, may bayad na.
Ha?
May bayad na tayo? Magkano? 20 na oh. Sige na, sige na, sige na.
Ha?
Mga bata, libre na. Apat. Ah, sige. May ko ako tayo para doon. May bayad na. <laughs> Sino lang may-ari, te? Sino lang may-ari?
May bayad na, te. May bayad na ang batis.
Batis!
May bayad na. Libre. Libre ang bata, te.
Ulan kasi.
Ay. Dadadan, madam, mga guys. Are, oh, marin, maligo, mere batis, oh.
Ulan tuloy.
Ah.
Ang na.
Oh, dati guys, libre, libre to dati guys. Ngayon, pero may bayad na ngayon guys. Pero okay lang kasi 20 man ang tao. 20 naman ang tao guys, kaya okay lang. Oh. Yeah, dati, yan, maglumpasay kami dyan guys, oh, di ba? Lumpasay kami dyan, may naglasing-lasing. Okay guys, ngayon, linis na guys. Malinis na, oh. Linis na. Ayan guys. Yay! Swimming, swimming na kami. Narire, magpicnic kami dire guys kay udto naman na magbaon lang mi, oh, baon na mo. Ay, sud ana. Ah! Na, dre, ali na, ali na. Oh.
<laughs> O, ano yan? O, ano yan ulam natin?
Chicken.
Chicken, lechon manok. Okay.
Lola, ligo na tayo.
O, susunduin pa yung, liligo eh. Susunduin pa sila tita mo. Maligo ka na. Anong masasabi mo, Incheck? Incheck?
Ah.
Anong masasabi mo na maligo ka ulit sa batis?
Maligo na tayo.
<laughs> Ay, say hi, say hi. Say hi sa video. Okay? Ah, yeah.
Ligo na ako.
Oh, sige na. Sige na, bebe. Maligo ka na.
Maligo.
Oh. Dati, wala pa tong bayad. Dati, wala pa siyang bayad. Dito na! Dito ang tsinelas mo lang. Oh, dito. Oy! Dali na, dali na. Naku, mamaak pa ng iro! <laughs> Ayaw pa maak iro!
Ligo pa naman ika. Tapos inabol pa ako ng aso.
O kaya nga maligo na, inabol pa sa aso! Ay, kaloy!
Ang bilis ng alon eh.
Ilagay muna natin kaya yung ulam sa ano. Baka malinga tayo, bitbit na ng aso yung ulam natin. <laughs>
Lolo, lalim.
May bayad na.
Ako dun. Baka mapunta pa ako dun.
Dati kasi wala. Pero malinis na siya. Kasi dati,
Hindi ko siya maano. Dito na lang sa daan lang yan.
may mga picture ako dyan ako. Higa-higa ako dyan, oh.
Lumot lang yan.
Oo. Pero minsan may ano man yan.
Ay, yung finishing ni tita yun.
Oo, dyan ako, oh. Sarap ng ano.
Ah.
<laughs>
Akala ko ano yun. Ang ganda.
Dito yon. Dito yon.
Maligo na tayo sa batis.
Oh. Malalim yan, oh. Gulong-gulong pa nga ako dati dyan, oh.
Malalim po.
Oh, yan.
Naligo na tayo sa may butis. Ligo na nga ako eh.
La, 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 la.
Lola, ligo na tayo sa may batis.
Ay, maligo ka na.
Nangangamoy na ako eh.
Pumunta ka na doon.
Lalim dyan eh.
Mamaya, lalamig ka na raw.
Iwan lang.
Lalim dyan eh. Baka pumunta pa ako doon.
O, pumunta na doon. Pwede naman.
No, binangal mo doon.
Tama.
Eto na lang, may walis. Eto sa lalim.
O, ilagay mo na yan dyan.
Dito na tayo.
Diyan ako dati, oh. Sige na. Hindi na kayo maligo.
Lola, ligo.